Sa liblib na gubat ng Capiz, kung saan tanging bulong ng hangin at huni ng mga kulisap ang maririnig, may isang hiwagang matagal nang bumabalot sa isipan ng mga taga-nayon, ang matandang babae na naninirahan mag-isa sa puso ng kakahuyan. Walang nakakaalam ng kanyang pangalan o kung saan siya nagmula. Ang tanging alam nila ay ang kanyang hitsura, baluktot na likod, kulubot na balat na parang mapa ng panahon, at mga matang may malalim na kiwal na tila nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Maraming kwento ang kumalat tungkol sa kanya. May nagsasabing siya ay isang mangkukulam na kayang pagalingin ang anumang sakit gamit ang mga halamang gamot na tanging siya lang ang nakakakita. Ang iba naman ay nagsasabing siya ay isang engkantada, tagapagbantay ng gubat, at ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kaligtasan sa mga ligaw na hayop at kakaibang halaman. Ngunit ang pinakamahiwagang kwento ay ang tungkol sa kanyang paminsan-minsang paglabas sa gubat, dala-dala ang isang basket ng mga sariwang prutas at damo na inilalapag niya sa labas ng simbahan bago sumikat ang araw. Walang nakakakita sa kanya na naglalapag nito, at mas lalong walang nakakakita sa kanya na bumabalik sa gubat. Isang araw, isang batang lalaki na nagngangalang Bino, na kilala sa kanyang matinding kuryosidad, ang nagpasyang alamin ang katotohanan. Maaga siyang gumising at nagtago sa likod ng malaking puno malapit sa simbahan. Naghintay siya ng matagal, hanggang sa unti-unting sumikat ang araw. Ngunit bago pa man lubusang luminaw ang paligid, may nakita siyang anino na gumagalaw. Isang matandang babae, may baluktot na likod at may dalang basket, ang dahan-dahang lumabas mula sa dilim. Akmang lalapit si Bino, ngunit biglang lumingon ang matandang babae. Ang kanyang mga mata, na sa tingin ni Bino ay puno ng misteryo, ay tila nakita ang kanyang presensya. Ngumiti ang matandang babae, isang ngiting payapa at puno ng karunungan, at pagkatapos ay unti-unting naglaho sa kapal ng gubat na tila ba naging bahagi ng mga puno at dahon. Hindi nakahingi ng paliwanag si Bino o ng kahit anong sagot, ngunit mula noon hindi na siya natakot sa matandang babae. Sa halip, naintindihan niya na ang ilang hiwaga ay mas mainam na manatili na lang na hiwaga, at ang kagandahan ng Capiz ay hindi lamang nasa kanyang mga tanawin, kundi maging sa mga kwentong bumubuo sa kanyang kaluluwa, tulad ng misteryo ng matandang babae sa gubat. Gusto mo ba ng mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin at sa susunod na kwentong kababalaghan.